Hello, kumusta kayo? Ayan, so ang tanim ko dito sa aming bukid ay kagaya nung ipinakita ko na ito sa inyo nung mga nauna kong vlog. Meron akong tanim na luya. Ngayon ay madawag na siya, marami na siyang mga grass. Kaya ang gagawin natin ngayon, gagamatan natin siya, tapos medyo i-kan natin, itumbok, parang ganun. Or ayan, ganyan lang natin para pag naglaman na siya, mas malalaki or mas magaganda yung laman niya. Ayan. Tapos, tatanggalin din natin itong mga gabi. Ayan, kasi noong nagtanim ako dito, may mga kwan ng gabi. Merong mga ba, yung mga ano, yung maliliit na gabi, yung mga laman, dahil palibasa gabihan dati talaga dito. Kaya kahit kahit hindi ka na magtanim ng gabi, kusa nang tutubo yung kanilang mga similya. Ayan. Lalabas na lang sila dyan. Or tutubo na yung mga maliliit na particles lang nila na naiiwanan. Kapag naani na, pag may naiwanan na maliliit lang na laman nila, yun yung mga tutubo ulit. Ayan, kaya meron ng mga tumubo at mas malalaki na yung mga gabi. Kaya kailangan natin silang tanggalin at ililipat ko siya sa ibang taniman. Ayan. Pinuhin natin tong lupa para mas maganda yung pagka medyo puno kasi mas maganda rin yung paglalaman ng ating luya. Ayan. Nung maliliit pa kami, nung elementary pa ako, ayan, nagga-garden kami lagi. Gumagawa kami ng mga plot. Ayan, kaya natutunan ko yung pagga-garden. Ayan. Lagyan natin siya ng pinaka-flat niya.
Ayan. Para gumanda. Na fertilizer na to dati. Ayan. Ayan, gamasan natin siya maigi. Sa area natin, tambak na muna natin dyan. Ayan, pag nandito talaga sa bukid, maraming gamasin. Dahil di masyadong naaapakan yung mga grass. Kaya ayan, maano silang tumubo. Ayan. Ito naman yung second plot. Maganda ang lupa dito para siyang may buhangin. Buhaghag siya. Kaya magandang taniman ng luya, gabi, gano'n, mga matabang mga tanim yun. Kamote. Ayan, tinatanggal natin yung gabi para magkaroon ng space yung ating tanim na luya. Kaya masilip din siya ng kaunti ng araw. Oh. Ano? Amoy luya. Sarap ng amoy. Naapak-apakan din. Kung sino nag-aapak-apak dito. Kasi panahon ng ano ngayon eh, ng ano ba yun, yung mushroom. Kaya siguro may mga naghahanap dito ng mushroom. Ayun, pati mga tanim kong luya. Napak-apakan na nila.
Ay, maraming puno kasi dito. Silong ito ng puno ng
Kakao.
Ang tawag dyan, yung chocolate cacao. Ito, napakan oh. May mga ibang tao rin kasing nakakapasok dito sa aming lote. Yun nga lang, mga naghahanap ng mushroom. Ano, nangunguha ng mga ligaw na ampalaya. Kaya yan. Isang araw, tingnan ko tong mga tanim ko eh. Nakuran na. Naapak-apakan na. Naapak-apakan na nila. Tuloy, nababansot na. Naapak-apakan na kasi. Kaya kailangan lagyan siya ng ganito. Para makita nila na may tanim pala. Ayan. Tagal pa ito bago anihin. Aanihin ito pagka yung kwan, yung dahon niya eh, ano na, yung namamatay na, yung natutuyo-tuyo na. Yan, ibig sabihin nun ay pwede nang anihin ang luya. May fertilizer na ito na minsan. Ayan. So, at least di na kami bibili ng luya pagka kwan. Dahil meron na kaming tanim. May pangunguhaan na kami ng pang-ulam na. Ay, panglagay sa ulam na tinola. Tinolang manok. Bagay, ang luya, pwede rin gawing tsaa. Unang klaseng tsaa yun, ginger tea. Ayan. Pag masakit ang lalamunan, ito, ginger tea ang kanilang iniinom. Yan. Nakakadalawang plat pa lang ako. Pagod na ako. <laughs> Hinihingal na ako. Ayan. Sobra. Yan, may tatlo pa ang plat akong gagawin. Ano, naapak-apakan. Oh, nakahiga na sila.
Ayan. Kano dadami na to. Kasi yung ibang maaani, tatanim ko din malamang. Hindi na kami bibili ng luya pa. Ayan. Nay, dalawang plat pa. <laughs> Naghihintay. Ayan, ito yung napakapakan, no? Tagaktak na ang pawis ko. Ayan, ayan talaga magtanim. Bagay, walang madaling trabaho, lahat mahirap. Kaya lang ay kailangan tiisin. Ayan. Kailangan pagtiyagaan na gawin ang pagtatanim. Magtanim ay di biro daw eh. Kaya talagang hindi biro ang magtanim. Pero pag nakita mo namang maganda yung tanim mo, tatanggal din yung pagod. Dahil masisiyahan ka. Saka yung iisipin mo, malilibre ka ng gastos. Dahil kung lahat ng <laughs> bibilhin mo, ay kailangan marami kang pera. Dahil ang mamahal ng gulay. Ayan. Kaya tiyaga-tiyaga. Tiyaga-tiyaga sa pagtatanim. Ayan, malapit na rin. Malapit na rin matapos. Sa wakas. Ay, dalawang plat na pala. <laughs> Tatlong plat pala. Matatapos ko. Ayan. Uli. Naku. Kailangan. Oh, ang liliit pa nito, oh.
Matatabungan, matatabungan na. Napakainit pa naman, ano, ang panahon. Kaya pag naggagarden ako ay umaga lang tsaka hapon. Dahil kapag ikaw ay naggarden ng tanghali ay sigurado hindi mo kakayanin sa sobrang init. Pero kagaya nga ng sinabi ko, kahit medyo mahirap ang mag-garden, love ko ang pag-garden, kaya okay lang. Yan. Meron na silang konting, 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 konting laman. Pwede na rin pilitin. Naapakan ko na ito. Nung umulan kasi ng umulan, nawala. Bumaba yung kanyang pinakakwan. Limbang ang tawag nila yung ganito, ganito ay. Ang kanyang pagkakalimbang. Wala. Yan. Isa na lang. Isa na lang. Huh? Pagod din. Ayan. Lapit na. Ito lang sa kabila. Ayan. Ayan. Hinuin na lang.
Ayan. So, ayan na yung ating tanim.